May malaking inahin si boss dito. Magkano, boss, yung ganyan laking inahin? Boss, magkano mo nabili itong baka? 78,000. Ay, shoutout kay bossing. 78,000 to nabili.
Kulob na puti.
54.
Oh.
54.
50.
54.5.
Ah!
Tawad.
Wala sa rayo, hindi pa tayo uwi na.
56. 56.
Talagang baka hindi pa, ano, tayo uwi na tayo.
Yan.
Nasa 55.
Yung.
Second.
55.
Ay, alay.
56, malinis na yan.
Oh, yeah.
Yan, 55 daw.
Tara ko doon sa basta linggo na ulit.
Yeah.
1,000 na difference. Umaga mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market. At nandito tayo sa area ng mga binibenta mga inahin, dumalaga at mag-iina ang baka. Ito po nasa likod natin yung mga baka ni Boss Jim, mga napabenta. Ayan po yung mga inahin. Samahan nyo ako sa ating video. Sa araw ito sa Padre Garcia, Batangas.
Magkano?
Magkano tayo?
Yung malapit na. Tayo, malalapit tayo.
Ay, sige ako.
61.5. Malayaw.
Ah, malayo.
Malayo.
Bababa ng 55.
Magkano malapit ng 55?
Tawag ba ng 55 ang tawad?
Oh.
Patong mo ng 55 ang ating.
Yo!
Ay, baka naman madalay.
Oh.
Na, paglipon, baka makapaglipon, ay ang may ang papag-alaga ay ayaw.
Sige, bossy, bossy. Yan lang, ay pala nabili ko kasi yung tali, di na nila niya.
Wala problema kasi ayaw man yan.
Ang tali na kulupagi.
Yan ang baka niya sa paglamaw, nakaya na ng starter yan eh. Talaga lang akong pabaya-pabaya. Lang anak ito, malala pa yan.
Nasaan na anak, nasaan na anak?
Yo, maganda anak niya, ano?
Ano yung anak? Aray!
Yo, pag-inayin nyo na.
Ay naku, hindi namin kailangan zero. Ayun, ikaw.
Hindi gusto mabinta. Maliit lang, mabinta.
Ay, antigin mo
Hindi ka bawasan ng konti lang sa tubo. Hindi ako mag-ina.
<laughs> Hindi pa kita zero.
Malaki na ako anak na rin. Ano na lang inahin, huwag na zero.
Ay, babawas 55.
Patungan.
Bawasin.
Sige lang, sige lang.
Puta, pag hingi pa rin.
Wala, hingi din lang na rin. Kaya hindi marunong bumili.
<laughs>
Ito hindi marunong bumili.
Ito, bawasan mo sa 55.
Bawas sa 55.
Ay, i-upload mo yan na mamaya.
Ah.
Oh. Boss, ilapat nyo na.
Ito na rin, napataba ay.
Ayan.
Laking bangkay, gutom na gutom.
Bawas sa 55.
Dini, dini, dini ano.
Ah. Kay boss.
Sa mga <laughs>
Lagi sa akin, katalong eh. Inayos katalong na rin.
<laughs>
Sa aming mga buyer. Long, boss, anak, long, long.
Ayun yung anak daw pala.
Hindi tama lang bawas ng konti sa tubo.
<laughs> Bawas sa 55.
Yeah.
Tayo uno na akong tawa daw.
Ang nagbibili na rin isang bagkat at isang makunat.
Ayun. <laughs>
Pwede mo, pwede mo.
Ah, ito.
Ito si pare na.
Ah, sige.
Puta, yung konti lang babawasin.
Dini, dini.
Ano?
Talaga kuya.
Dini.
Numero 153.
Sige. Ay, i-upload mo mamaya dini.
Yun, may presyo na. Ah.
Ay, tanghali na eh, kaya tayo malulugi.
Yan. Yan.
Ay, hindi ko kami nagpapalagi, inuuwi ho namin.
Oh.
Kami may buyer dito yan.
Pero mo sa amin, tara ko kami natawad eh.
Kami pwede yung kami nag-online ho na.
Hindi magkakabilihan yan.
Hindi may maganda may numero 3.
Isang bagkat at isang makunat ang ating ano, babla.
Oh, para may numero, sabi ko pato sa 55, 57. No.
57, 53.
Alam ko, bibigyan ng 55.
Aring nakasol ang isang makunat.
Nagnumer.
Hindi natin alam.
Alam na.
At ari isang
Siguro.
Oh.
nakagrind isang bagkat.
Yan o.
Oh.
Dalawang yung alaga, laki niya.
Nagnumero na.
Paano?
57, 53.
Lalo yung matibay, yung nakasaklob na puti.
53. 54.
Oh.
54.
50.
56. 54.5.
Ah!
Tawad.
Wala sa rayo, hindi pa tayo uwi na.
56. 56. Talagang
Baka hindi pa, ano, Tayo.
Ayan.
Nasa 55.
Yo.
55.
Ay, ay.
56, malinis kayo.
Oh, yeah.
Yan, 55 daw.
Tara ko doon sa linggo.
Yeah.
1,000 na diferensya.
Ako makakabili.
Oh.
55 na.
Malinis sa 55.
Hindi. Ano, oh.
Hindi pa nagkakasundo.
Anong hataw? Hindi pa nagkakasundo. Yung nakasombrero puti. Anong sabi? Anong hataw? Aw, aw. Aw, yan. Aw.
Ah.
Oy.
1,000 na diferensya.
Ito na lang ulit.
Yay, oh.
Eh, bigyan ng pisa.
Yay.
Ano?
55 ang tawad.
Oh.
55, boss. Ay, tama na.
56, 1,000 na diferensya.
Yun na, yay.
Tama na to.
Tama na daw talaga na.
Boss, magkano <laughs> oh, magkano pa inyong diferensya, boss? <laughs> Ayaw, 1,000 na lang.
1,000 na nga lang, 1,000 na.
56, 55.
55.
Ari si Makunat, ari ang si Bagkat.
Ay, yung isa.
Ay, Busiyek, si Busiyek ka rin.
Amin ang transfer.
Sige.
Ah, ito kanila talaga.
Amin ang transfer.
Yan. Hindi, 1,000 na diferensya. Kanila ito pala.
Hey! Aw, maliyaw! Ano?
Sama mo na ulit. Kaibigan, hindi na bili.
Ah, hindi na.
1,000.
1,000.
Sinabi na, 1,000 lang yung presya.
Hindi na uwi na daw sila.
Wala eh. Hindi ka!
1,000 na diferensya.
Ay, ay, ay. Aray, kami pumuka ang pagkabayat. Kumanaw daw.
Tatatlo na?
Sige, sige.
55.5.
Ito kasi naman tali.
Ayaw daw.
Wala na, hanggang doon lang, aray.
Hanggang doon lang daw.
Di
Oh. Bigyan na ninyo. Amin ang transfer.
Yo! 55 na!
50.
55 lang, 55 lang. 25 pa. 25, 55 lang.
55 daw.
55 na!
Sige na.
Ayos na.
Ay, sige.
55.
Ayos na.
Ayos na. Magkano po?
Boss, salamat.
Salamat ako.
Yan. 55.
Oh.
55. 55,000. Kasundo din yun. Hila na sa baka.
Ay, ito'y magtatama dahil balik na eh.
10.
May bayad na ito kanina, ibinalik. At nagpagulong-gulong.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay, tumama. Pagsabog mo yan.
2,
Ikaw ka, boss, kasi berde yan. Bigyan mo ako sanda pang na.
Ako ang bumalik.
Kaya baka si boss dito mag-inahan. Babae ang anak. Ayan. Malaki pagka-inahin naman. Kaya lang medyo payat ang katawan. Boss, magkano yung mag-inahan mo? 90,000. May bawas pa naman. Bawasan pa naman. 90,000 ang hinihingi sa mag-inahan ito. Ayan. Ang anak ay babae. Binibenta pa ni Bossing. Ano boss ito nabili? Binibenta. Magkano ang ganyan dumalaga?
37.5.
37.5. Ito yung mura na ito. 37.5 daw ang halaga nitong bakang ito.
Malaga.
Dumalaga. Yan. Binibenta pa ni Bossing.
Malaking baka na ulit si boss dito, mga dumalaga ito.
Dumalaga, boss.
Pareho. Ayan kay boss na baka. Dalawang dumalagang malalaki. Ayan. Magkano itong mas malaki?
Ito.
Oo.
Patong sa 82, idol.
Patong sa 80. Tapos itong medyo maliit-liit.
70han.
70 yan. Yan natin mga baka ni boss. Yan. Mga malalaking mga dumalaga. Mga Brahman ng lahi. Yan. Haba na siya eh. <laughs> Hindi natin makita siksikan kayo ng mga magbabaka. Ang binibenta pa nila bossing ito. Natin yung huli. Yan. Ang binibenta pa ni bossing ang malaking inahing baka dito binibenta. Magandang umaga. Tumal. Ito, W8. Ito. 72. Malalaking mga inahing baka. Haba nito, lapad. Babawasan pa. W8 daw ito, malaking ito. Tapos ito naman 72. Bossing, parang matumal. Tumal. Matumal daw galing sa Baguio. Yan ang binibenta pa ni boss.
Pasensya, may pasensya.
Yan ang yung malalaking mga bakas. Ang lalaki. Oh, labasan na mga ganda mong baka. Ayan o. Mga dumalaga ready to breed. Ang dami. Dumalaga din yung malaki pang isa. Puro dumalaga lang to.
Dumalaga lahat yan, Boss Talong.
Ang lalaki ano.
Ready to breed yan.
Mga quality.
Quality dumalaga.
Kaganda eh oh. Sadyang mga ano, malalaki mga bakang lemery.
Mga breed dumalaga.
Yan. Mga magkano naman yung mga ganyang kalalaki mo?
Are, binibigyan ng tig 115.
115 ang bawat isa.
Bawat isa.
May bawas pa naman.
Oo, Arctic na 98.
Tagna 98 naman itong dalawang ito. Mga ready to breed na talaga siya.
Oo.
Ayan. Boss, ako magtatanong lang sa'yo ng ano ha, seryoso tanong. Nagtatanong ng mga ano. Natatakot kasi ibang mamimili. Baka daw kasi mga ganito kalaki magmatsura, hindi naman.
Hindi naman magmamatsura ito.
Ano dapat na gawin nila para hindi magmatsura ang baka nila?
Yung matataba ang nagmamatsura.
Ah, pero ganito hindi naman. Eh, hindi naman pala.
Ang gatong dumalaga, hindi nagmamatsura. Ang nagmamatsura yung mga inahin.
Pag nag-inahin na naman siya. Ah, pag mga dumalaga naman hindi pala.
Mga dumalaga po.
Ayun. Kasi yung mga tanong lang naman ng mga
Taga saan ka po, kuya? Taga saan ka po?
Huwag kayong matakot, hindi ho magmamatsura ang mga gatong mga dumalaga.
hindi naman.
Taga saan ka po, kuya?
Taga Agoncillo.
Agoncillo, yan. Yung mga, yun naman ay mga tanong lang ng mga ating mga manonood.
Hindi po, huwag po kayong matakot mga kabaka, hindi ho magmamatsura ang ganito.
Pag mga dumalaga pala, hindi naman nagmamatsura.
Mga dumalaga, hindi po magmamatsura.
Ang nagmamatsura talaga pag yung nag-anak na.
Ang nag-inahin na, yan.
Yun, yun pala. Eh, yung mga gusto bumili, ayos naman pala pag mga dumalaga. Ayan. Ikot ako lang, bossing, yung mga baka mo.
Okay.
Ito daw ay tag 115, babawasan. Malalaki naman siya, mga ready to breed na. Ayan, oh. Lalo ito sa napakalaki ng isa, ano? Ayan, oh. Tapos yung dalawa daw. Yung isa, magkano yung dalawa doon?
Are, tignan na 98.5.
Ah, ito pala ang tag 90. Yan, tumakbo na. Yung isa, 98.5, babawasan.
5. Babawasan.
Ito pala magkasama. Kala ko yung dalawa kanina. Ayan, mga quality mga baka. Binibenta pa ni Boss PJ ito. Ang ganda naman ng mga mukha, oh.
Naghahanap ng mga quality dumalaga, maraming dumalaga.
Indo Brahman ang lahi, ano?
Indo Brahman.
Indo Brahman. Mga Indo Brahman. Binibenta pa. May binibenta si boss ditong mga, ano, dumalaga, isang dayupay tsaka isang puti na baka.
Pato sa 5 po, dalawa.
Patong sa 50,000. Ito ay patong sa 50,000, dalawa. Yan, binibenta pa ni bossing. Mga dumalagang mga baka. Binibenta pa. Ito ba yung parang mga dumalaga? O mag-inahan tong dalawa?
Dumalaga lang, hindi mag-inahin.
Ah, hindi. Ito yung hibalay. Ito yung mga dumalaga. Magkano itong mga dumalaga mo?
Mahigit 40, mahigit.
Mahigit na 40 itong dalawa. Patong sa 40 daw ito mga dumalaga. Ito namang inahin. Itong inahin na.
Bawas sa 55.
Bawas sa 55,000. Yan. Mga binibenta pa ni bossing ito. Yan. Mga dumalaga, mga baka. Binibenta pa. Yan po yung mga baka nila Boss EJ dito po na pinaparada sa parada ng Garcia. Mga dumalaga. Yan, napakarami na ulit yung mga baka nila. Ilang heads tong pambenta niya?
12 ako yung
12. 12 heads daw itong mga pambenta nila, Boss EJ. Ito yung malalaki na, no?
Oo.
Makita pa sa video.
Ito yung patingin.
Mga ready to hit.
Ready to hit na to. Ah, magkano kalimitan ng price nyo ng ganito mga baka niyo?
Yung ganito ho na ready to hit, nasa 70K plus ho.
70K plus na. Ready to hit na.
Yung maliliit, may 40 plus to 50 plus.
Ito maliliit. 40 plus to 50 plus. Ah, boss, ano, boss, <laughs> pag may mga gustong bumili sa'yo, pwede mahingi yung contact number mo?
Pwede ho walk in, pwede ho dito kung Friday, kung maabutan ho.
Ah, pwede walk-in, pwede din. Oo. Ah, pwede mahingi yung number mo pag, ano number?
Number ko ay 09661 401 342.
09661 401 342. Yun po, yung pag gusto nyo contact.
Sabi mo ito na binagsak.
Ah. Ito po yung dito lang. Kumbaga po, ito pinaparada nyo dito ngayon.
Hindi, hindi.
Ah, dito ni binagsak po.
Ito'y galing lang sa farm, tapos binagsak dito.
Oo. Oo.
Ay, uwi na sa bahay yan.
Sa bahay. Yan. Pag yung gusto niyo po, pwede rin kayo mag-walk-in kila Boss EJ.
Oo, pwede, pwede.
Mag-PM lang kayo pag yung mga gusto ng mga bakang ito. Ayan, mga pambenta pa nila ito. Ayan, 12 heads nga.
Oo.
Mga 12 heads. Yan. Tatak Boss EJ. Tapos simula dito. Ayan, ito ready to hit na siya. Mga Indo Brahman ang lahi. Ayan. Mga quality naman talaga mga kila Boss EJ pag ganito mga bakang na mga Indo hanggang dito.
Mga 9 months.
Oh, mga 9 months. Yan, may mga baka si boss dito, mga dumalaga. Mga Brahman ang lahi.
Sa iyo na galing tubig, 40.
Boss, magkano yung mga baka mo ganito? Ito natin magkano.
Wala.
Ang dami.
Mahal na yung kanya.
Magkano yung mga baka mo?
Mahal na yun.
Magkano?
Ha? Ay, ito pala may-ari. Sa'yo rin pala ito. Mga magkano rin pala yung mga bakang ganito kalalaki?
Alin, alin, alin.
Yan yung mga dumalagang yan.
Mababa 50.
Bawas sa 50. Pala kay boss pala itong mga bakang ito. Yan yung mga bawas sa 50, mga dumalaga.
Sa klase, medyo mabababa sa 45.
Ay, ito bawas sa 45.
Ayan, mga 40 niya.
Oo. Ito na may mga bawas sa 50.
Oh.
Mga dumalagang mga baka binibenta ni bossing.
Patong na konti sa 40, bibigay na.
Oo. Patong sa kwarta lang konti, bibigay na. Sabi ni ilan itong baka mo dumating dito ngayon?
20 ha.
Ah, marami din pala. Ay, sa mga nakabenta na.
Bawas naman na konti, wala, tumal.
Matumal.
Ay, itong baka walang hirap pa diyan eh.
Oo. Madalang. Matumal talaga pala ngayon. Agosto na eh. Agosto na. Ayan.
Ayaw magbitaw ng mga buyer ng pera ng mga gusto.
Ayaw magbenta daw ng pera daw ng Agosto. Ayan. Ah, binibenta pa ito ni Bossing.
May baka Nueva Ecija.
Bakang Nueva Ecija. May baka si boss dito. Ayan o. Bossing, magkano itong pulang baka mo?
Ano pare ang Brahman?
Magkano itong gantong 50,000?
Ibinibigay ko lang 50.
Anong lahi nito?
Brahman.
Brahman. Brahman daw ito. Ang ganda naman ng ano, malambi. Kala may, oh, parang kakatawan ng lalaki pero ang ganda ng ano, babae naman dumalaga.
Malambi. Malaylay.
Ayan, binibenta pa ni Bossing ng 50.
Sabi ng akin lahat yan, yung puti hanggang doon.
Ito po sa inyo lahat ito.
Yan, akin lahat yan.
Saan galing itong mga baka mo to?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Ay, galing to sa Alpasan.
Sa?
Alpasan, mga Alpas.
Oo, sa rancho.
Sa rancho. Pero kalimitan ang price range mo naman ganyang mga dumalaga, may mga magkano?
Nagre-range siya yung maliliit ng 40 plus, yung iba 50 plus.
40 plus. 50 plus naman yung malalaki. Ayan. Ito yung mga baka nila, boss. Ang iyong pwesto dito lang sa loob, ano?
No, nandoon sa pantabi ng kambingan.
Sa likod. Nasa tabi ng kambingan. Eh, pag gusto niyo daw ito mga to sa tabing kambingan ni boss, ito mga dumalagang Nueva Ecija daw ito, dumalagang mga baka.
Babae na bilhin mo.
Mga binibenta pa nila bossing ito.
Yan, shoutout po kay G-Boy. Anda kay lang magpapaka na Agoncillo.
<laughs> Shout out.
Ito ang aming bossing, manager.
Ah, kamusta?
Wala.
Matumal? Mahina ngayon. Mahina nga.
Ang dala apat, dalawang baka, dalawang kabayo.
Oo.
Dalawang kabayo lang ang nabinta.
Matumal talaga. Agosto na, ano? Matumal na talaga. Agosto na daw. Ayan sila, bossing. Boss ninyo.
Are, boss, baka may rito din ay naghahanap ng mga asawa.
<laughs>